Tito Mar.
Display tayo ng paninda natin kasi naubos na yung mga ibang paninda natin. So magdi-display na muna ako. So check muna natin guys kung ano, kano na yung laman. So may kinita na tayo. So magdi-display muna ako. So, ito lang yung ginawa guys na tunghalin. So, update update na tayo mamaya. So, kanida itong pan guys. Pagkaon ka rin. Kape. Tag 12 na puso. Tag 8 na magi. Tipid-tipid sa ta guys. So, what is up guys? Magbibilang tayo ngayon ng pera. Yung kinita natin kahapon at kaninang umaga. So, bibilangin na natin guys. What is up guys? Ito pala yung kinita natin guys. 100 200, 10, 20, 30, 40, 49 peso and 75 cents. 249 peso and 75 cents yung kinita natin kahapon guys at kaninang umaga. So, yun lang guys. So, yun lang nga guys. Kung bago lang kayo sa aking channel guys, don't forget to like, subscribe, at hit nyo na yung notification button para lagi kayong updated sa mga epic videos natin. So, kung gusto nyong mag-comment guys, just comment down below and isa-shoutout ko kayo guys sa susunod na video natin. So, peace out, God bless, and stay safe guys.